Gwapa kay ka ba? Kay balo mo mangampanya pa ba ko sa inyo, ha? O mag-istorya-istorya na lang ta dinhi kay gikapoy na gyud ko. Do, tulo na ko ka semanas pangampanya. Ay, unsa man na, ma'am? Bitso-bitso? Oh, palihog ko. Ang bitso-bitso, sir, na ihatag sa ila, ma'am. Kinsa pa'y naa din na pang pa, Jo, na pa'y tubig diri, Jo. Kinsa pa'y naa din ha? Ano pa? Tubig, Jo. Okay. Ayan na ang merienda. Isa-isa lang, ma'am. Dili tulo ka buok. Isa-isa. Ah, okay. Panghatag diay. Sabi na ako, tulo ka buok imuha. Okay, isa-isa lang. Sharing is caring. Sharing is loving. Except sa uyab, dili i-share. Unsa man ni mani? Gai ko anak bi. Palihog ko aning mani, Jo. Unsa man ni mani? Oh, diri. Mangga. Oh, diri. Fish cracker. Fish cracker. Sir, busog na na silang bitso-bitso dito, panghatag sa likod. Ah, dira na ihatag. Ayo, diri o tanawa si ma'am o di na maka, di na maabli ang baba kay puno og bitso-bitso. Dira sa likod. <laughs> Maabtan magitag ulan diri ba? Tanawa ra gud. Gusto ninyo kada nato ang ulan? Ma'am Sara, pasignature ko sa picture ni Tatay Digong, please. Asa ta nagkita, ma'am? Asa? Sa Chipens. Ha? Tambok pa kay kuha ni ma'am. Tambok pa ko ani payat na ko karon. Gibarang magugo, ma'am. Oh, ah, oh, sige, ikaw sundi, ma'am. Dali, ma'am. Ikaw, sala ba din na nako? Eh, sige, ma'am. Sala ba din na nako nga? Gwapa kay ka ba? Unya, siya, ma'am. Unsa man siya? Dali, ma'am. Unsa man siya? Pating na ang sobra ka pangit may kapareha, ma'am! Magsabot ta, ha? Dito ang isa, dito ang isa, diri ang isa. Kay naa na tanan diri ang pagkaon, si ma'am di nakaginhawa. Napao, nabayran na ni suwa pa ni nabayran kay. Diri sir nara o kaning kuan sir walay buhok. Butan ko ha, wala ko ningon og upaw, ko walay buhok. Ma, ma'am, palihog ko picture sa imong kaugalingon, ma'am ha. Tanawa na imong dala, ma'am, duha ka mangga, duha ka mani. Ma'am, unsay mahitabo sa laog? Masakitan og tiyan.
Ma'am, duha ka mangga. Duha ka balot sa mani. Tanawan ninyo bulsa na, be. Pitso-pitso gid ang nasa bulsa na ba? Naglisod na gani ka og dalaan ang pagkaon, no? I-picture na o para nami ebidensya nga duha ka mangga imong gikuha. Oh, grabe po nang imuhang di. Sa kakilong mani na, ma'am, tag-diyes lang na, ma'am, dili sa kakilo ang kuhaon. Sa dali sa diri service, saka sa diri. Okay, kani ako ah. Okay. Panigurado ba? Ano? Ma'am, ang ani lang po, isa lang po ang kunin, hindi yung buong. Dili ang tibuok pungpong. Isa lang ang kuhaon, ha? Mayong gabi. May gabi, may gabi sa inyong tanan. Maulaw na siya. No, si, di na siya manaog tanawa. Sir, gwardiyahin na. Gwa- up, up, up! Gwardiyahin na siya, sir. Sir, diri agi, sir. Na, sir, hinahinayin naghatag sa agi, anak nila, oh. Kay isa lang po ang kunin, hindi po isang pungpong. Uy, tara na ba? Ano, manguli na ta. Hmm. Okay, busog naman mo. Sa tanan nga nangita kay Kateki, wala si Kateki, wala nag-duty. Kasi nangita, wala nag-duty. Pa-day off. Nami kauban, si Kapuso. Kasi ganahan mo niya. Okay? Asa naman ko sa ako istorya gani? Busog naman mo, nahilom na mo, kay busog na mo, no? Kay ganin na, nagkagubot. Oh, wala na ibaligya din na. Oh, nahurot na to. Wala kabot dira? O diri? Yung wala na may namaligya, <laughs> nahurot na. Asa naman mo na mga namaligya, oy? Si kinsa, ma'am? Si Lalay? Isa, di ba sa Cagayan de Oro man to nga buaya? Hala, pareho ang pangalan? Ah, ang ang buaya sa Cagayan de Oro o buaya ninyo diri pareho ang pangalan? Yo ba? Kambal? Pareho ang klaseng kuan? Scientific name, Crocodylus animalus yawaus.
Ma'am, itlog, ayaw na na silang tagay din na, ma'am, kay pungpong na na nga mani ang ilahag. Dito, ma'am, oh, nara, ma'am, ang itlog, ma'am. Ayaw na ninyo dumuga, kay mga buak gyapon ng itlog, di gyapon ninyo makaon. Hinay-hinay, oh, hinay-hinay lang. Lami ang puto. Lami inyong pagkaon diri, ha? Lami inyong cake. Lami inyong puto. Di ko kakanta kay ko nang di man ko kumayo og tingog. Di po ko kasayaw kay di po ko kamaong sayaw. Unsa na siya, sir? Tsokolate? Takoyaki! Uy, kay ko ano ni. Takoyaki. Takoyaki, kinsay gusto? Ah, dire. Wala kay microphone pero makadungog sila sa chismis.
Gawas sa bitso-bitso nga busog kay ko naa pa ko'y balon nga mani.
Ma'am, katong man eh, kaunan ko dili, dili, uli, kabalay.
Ay na, dili ma'am. Ini gutomon man mi kay dugay pa man ta magbuntag pa man ta ron.
Magbuntag pa ta dire. Ah, magbuntag pa ta dire.
Chika.
Mag-welcome ta sa Mother's Day dire. Ah, okay, sige. Mag-welcome ta sa Mother's Day dire. Pero Sharon gyud ka, ma'am. Sharon gyud ka. Sharon kay ka. Ha? Sharon, oh. Sige, kantahin ninyo!
Balutin mo ako.
Sharon. Oh, napay sa ka Sharon na lang. Kapugira pa rin kayo nga anak. Ma'am, para dinhi po na, ma'am. Hindi po yan para sa bahay. Hindi po para sa bahay. Para dito po yan. I-share po sa mga nagugutom, ma'am. Kasi madami pa pong, kinsa wa kakaon mani? Kita ka, anak. Kita ka sa kadaghan, anak. Unya, naa ang mani dinha sa imuhang bag.
Ma'am, while nag ano ta ma'am? While nagchika ta ma'am.
えええええ。
Chicharon, sir. Kinsa pa'y wala kakaon? Wala na kakaon chicharon, pero kakaon mo bitso-bitso. Wala po. O sige, ma'am. Kanang tanan nga nag-hands up, ma'am. Pabayri sana, ma'am, ha. Pabayri sa. Asa man, nara, ma'am, nakaitom. Kaning ako ang pareho may uniform, ma'am. Hmm. Ali, ma'am. Saka sa diri, ma'am. Ayaw lagi tuga-tugang kuan dumugon yung kadiri saka sa diri, ma'am. Ah, diri, diri sa ka sa pikas pa. Diri sa kalpa.